Nasakote ng mga pulis ang armadong lalaking nang hold up sa isang bangko sa Taguig kahapon. Ang suspect madali raw nakapasok dahil kilala na siya ng mga empleyado. Nagbabalik si Gary De Leon.
Nakapalibot ang mga pulis at SWAT sa harap ng isang bangko sa Barangay Western Bicutan sa Taguig. Nirespondihan nila ang pang-hold up ng isang armadong lalaki. Kalaunan, nahuli ng mga pulis ang hold-upper. Ayon sa mga otoridad, pumasok sa bangko ang suspect, dala ang isang bag para daw mag-deposit ng pera. Kilala na raw siya ng mga empleyado sa bangko, kaya hindi na siya kinapkapan ng mga security guard. Ilang beses pa raw siya nakigamit ng CR sa restricted area bago magdeklara ng hold-up.
Hindi na po siya nakapkapan. Yung kanyang firearm po is nandun sa loob po ng bag niya. Regular daw po siyang nagtra-transaction naman po roon.
Tinutukan niya ng baril sa leeg ang isa sa mga teller at inutusang lagyan ng pera ang dala niyang bag. Aabot sa 7.4 million pesos na cash ang nakuha. Saktong napindot ng isang teller ang alarm ng bangko, kaya agad nakaresponde ang mga pulis.
At that time, nagbibilang din po sila ng pera because they're about to load yung ATM machine. Ang vault po nila is nakabukas at that time.
Tumagal lang ng 10 minuto ang bank robbery hanggang sa maaresto ang suspect. Nabawi mula sa kanya ang gamit niyang baril at mga bala, pati ang ninakaw niyang 7.4 million pesos na cash. Katwiran ng hold-upper, nagipit daw siya at nabaon sa utang. Naharap siya sa reklamong robbery with force intimidation, illegal possession of firearms at paglabag sa Omnibus Election Code. Iniimbestigahan din ng PNP ang anggulong inside job kung saan posibleng sangkot ang mga empleyado at security guard ng bangko. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News 5.